5 signs na may feelings siya sa'yo pero hindi niya sinasabi. Makinig ka para malaman mo. Number 1. Nagsasabi sa'yo kahit walang kayo. Alam mo yung hindi mo naman siya jowa pero sinasabi niya lagi yung mga ginagawa niya o kung sino yung kausap o kasama niya para malaman niya rin kung ano yung magiging reaksyon mo. Magseselos ka ba o namimiss mo ba siyang kasama? Number 2. Laging nagpupuyat dahil sa'yo. Hindi pa iyan natutulog kasi kachat o kausap ka pa niya. Ginagawa niya iyan madalas kasi ikaw ang nagpapasaya sa bawat gabi niya bago siya magpahinga. Ayaw niyang matulog ng maaga kasi gusto ka pa niyang kausap ng matagal dahil iyon lamang ang tanging nagpapasaya sa kanya. Number 3, kapag palagi kang tinititigan o tinitignan. Alam mo yung feeling na kapag nahuli mo siyang nakatitig sa'yo ay bigla siyang ngingiti sa'yo. Kinukuha ang atensyon mo at umaasang mahulog ka rin sa kanya at handa naman siyang sumalo. Number 4, kapag palaging nagre-react sa My Day o post mo. Minsan kakaibang react ang ginagawa niya para makuha ang atensyon mo. Nagpapapansin siya kasi ganitong uri ng tao yung mga torpe na hindi nila kayang ipagtapat ang nararamdaman nila sa'yo. Number 5, i-share mo itong video at subukan mong mag-tag. Baka lumabas ang pangalan ng taong nagkakagusto sa'yo. Kung may alam ka pang signs, i-komento mo iyan sa ibaba. Tandaan mo yan. God bless.